Hi and hello! This is Abe. Ayan! Welcome back po, welcome back, welcome back! Sa video vlog na to, pag-uusapan natin yung tatlong katangian ng lalaki na hinahanap ng isang babae. Alam ko na ang mga babae, may iba't iba't silang preference kung ano yung gusto nila sa isang lalaki. Pero itong tatlong katangian na to, given na to. Ibig sabihin, given na. <laughs> Ibig sabihin, ah, kapag tinanong mo yung isang babae, panigurado akong mababanggit niya to. Number one, family-oriented. Importante sa aming mga babae na uh, yung lalaki, mahal niya yung pamilya niya, binibigyan niya ng oras, may respeto siya sa, sa magulang niya. Maniwala ka sa hindi, ngayon pa lang tinitignan na namin mga babae kung paano mo sila tinatrato. Kasi nga, alam namin na balang araw, makakasama ka namin sa pagbuo ng pamilya. Ah, ganon. <laughs> Kasi nga kami mga babae, futuristic kami. Iniisip na namin yung future. Tinitignan ka na namin sa future kahit di mo kami tinitignan sa future. Number two, leader. Ah, importante sa aming mga babae na may leadership yung lalaki. Bakit? Ah, unang-una dahil wala kami nun. <laughs> Hindi ah, meron kami nun, konti lang. Medyo kayo lang yung binayayaan ng malala. Kasi kaming mga babae, ligawin kami. As in, ang dami naming gusto sa buhay. Ang dami naming desisyon. Ang daming tumatakbo sa utak namin. So, kailangan namin ng gabay nyo. Uh, aside doon, kasi para makapag-submit kami. Oo, kasi ngayon, sa panahon ngayon, yung mga lalaki nasasabi nila na yung, yung babae sobrang powerful, yung babae sa panahon ngayon parang hindi na nila na kailangan ng lalaki. So, kailangan namin ng mga leaders. So, rise up, you know. <laughs> Go, boys! We're here for you. We will submit if you will lead. Number three, may relationship kay God. Oo, promise, kapag tinanong mo talaga kami mga babae, as in legit, sasabihin nila, uh, may takot sa Diyos, kilala si God, uh, may relationship kay God. As in, hindi mawawala sa picture si God. Correction, iba yung kilala mo lang si God at may relationship ka kay God. Ang gusto ng mga babae, may relationship ka kay God. Kasi naniniwala kami na everything will follow kapag may relationship siya kay God. Andyan na yung loyalty, andyan na yung, yung love, yung trust, lahat na nandyan. So, kung wala ka pang relationship kay God, mag one-to-one ka na. Ayan! <laughs> Naisingit ko yon, be. Ayun, maraming maraming salamat. Hopefully, nabigyan ko ng hustisya tong video na to para sa ating mga babae. Bye-bye!